Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, silipin na natin itong panibagong low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kasalukuyan nga tayong merong binabantayang low pressure area dito sa labas ng PAR. Ito po ay nasa labas pa ng ating Philippine Area of Responsibility. Nasa approximately 100 kilometers ang layo po niyan dito sa ating boundary line. Yan po ay posibleng pumasok sa ating PAR bukas. At sa ngayon, wala pa po yung direktang epekto sa ating bansa. Pero kung mapapansin nyo, meron tayo mga scattered rains dito sa ilang parts ng Eastern Visayas. Dahil yan doon sa ating inflow ng hangin o yung sa tinatawag ng trough extension ng ating low pressure area. So, pag ganito yung ating hangin dyan. So, ito naman, pag ganito. So, dahil doon sa ating trough, meron po tayong mga possible na scattered kalat-kalat na pagulan dito po sa areas ng Visayas, Central, Western, at saka Eastern Visayas. Mostly dito sa ibabang bahagi niyan. Sumasabit din po yan sa areas ng, lapitan natin. Sa areas ng Dinagat Islands, kasama po dyan ang Surigao del Norte, maging dyan po sa area ng Siargao. At maulap din po yung panahon natin dito sa malaking bahagi ng Mindanao, Caraga Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. Possible din po yung mga thunderstorms natin dito sa ilang areas ng Soccsksargen. Meron din tayong inflow ng hangin o yung tinatawag nating southwesterly wind flow o yung ating habagat dito po sa areas ng Zamboanga Peninsula. Ito namang areas ng Luzon, particularly sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, at saka kasama na po dyan ang La Union at Pangasinan. Mindoro, itong areas ng Batangas, Cavite, yung mga thunderstorms natin dyan ay epekto ng ating tinatawag na southwest monsoon or habagat. O ngayon, balikan na natin itong ating low pressure area. Sa ngayon, ayon sa PAGASA, hindi pa po ito nakikita maging isang ganap na bagyo ng PAGASA within the next 24 hours. Pero dahil nga dadaan ito dito sa may East Philippine Sea, which is notorious sa pagpapalakas ng mga weather system, inaasahan natin na mag-intensify ito in the next few days habang unti-unting lumalapit sa ating landmass or kalupaan. So if nandito na po yan sa may eastern section ng ating bansa, may probability po or may chance yan na mag-intensify. Pero in the next 24 hours, ito po ay mananatiling low pressure area hanggang sa makapasok sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayon, tingnan natin itong GFS track o ensemble forecast track o yung mga posibleng puntahan itong ating bagyo. Usually, kapag ganitong buwan ng June, recurve pa itaas or may chance din na nagla-landfall yung ating bagyo. Depende sa high pressure area. Base dito sa GFS ensemble track, ito ay inaasahan natin pumasok sa loob ng PAR, nasa low pressure system. Ito yung ating boundary line. Yan, yung linya na yan. So, possible bukas, nasa loob na po yan ng ating PAR. So, banda dito sa may eastern section ng Luzon, doon natin nakikita ang posible po itong lumakas. If ever, ito po ay lumakas at maging isang ganap na bagyo, yan po ay tatawagin nating bagyong Auring. Yan po ang unang bagyo natin, if ever, ngayong taon. So medyo late tayo nagkaroon ng bagyo this year. June na, bago tayo nagkaroon ng unang bagyo. So if ever, Auring ang itatawag po dyan by the time na nandito na sa eastern section ng ating bansa. So anong magiging implication ng pagkakaroon ng bagyo tuwing ganitong panahon ng habagat? Usually nga, tingnan muna natin itong climatological track o yung kadalasang dinadaanan ng bagyo kapag June. So usually nga, nagre-recurve pa itaas or may mga times din na nagla-landfall yung ating bagyo sa buwan ng June. So dito magsisimula yung ating low pressure area. Hindi makita kasi dilaw din. So dito banda, magsisimula sa ibaba yung ating low pressure area. So most probably, ito rin po yung kanyang posibleng puntahan. Sa ngayon, malawak pa yung ating uncertainty dahil malayo pa po ito at isa pa lamang itong low pressure area. So nandito sa vicinity na to, hanggang dito yung kanyang posibleng puntahan. So mostly, again, kapag June or panahon ng habagat, aside do sa mga pag-ulan na dulot ng mismong bagyo, if ever dumikit po ito sa ating landmass, ang mas nagiging delikado sa mga bagyo tuwing June ay yung pag-enhance o pagpapalakas nito sa ating habagat or southwest monsoon. So itong ating babantayang sama ng panahon, if ever, umakyat na po yan dito or dumikit na sa ating bansa, meron na po yung inflow ng hangin ng habagat or southwest monsoon. In turn, yan po ay magdadala ng mga pag-ulan na posibleng magpabaha. So malawakang pag-ulan na posibleng magpabaha po sa ating bansa. So yan po ang ating babantayan. As of now, may mga thunderstorms tayo na scattered o yung kalat-kalat ng thunderstorms. Mas madadagdagan pa po yung ating mga pag-ulan kapag lumapit na itong ating binabantayang low pressure system sa ating bansa. So ngayon nga is yung trough or extension niya ang nakaka-apekto sa atin. So ito yung ating circulation. Ito yung pagbali ng ating hangin. Ito naman yung inflow ng habagat.
O yung ating southwesterly wind flow o yung southwest monsoon nga natin. So ngayon, so far scattered pa lang or mga kalat-kalat na pag-ulan yung ating aasahan. Pero by the time na makarating po yan dito sa itaas na bahagi ng ating bansa, sa darating ngayong weekend hanggang Monday, so yan, teka, lapit natin. By Monday, if medyo mas malapit na po yan sa ating landmass, yung kanyang indirect effect ang ating kailangan i-monitor. Kung mapapansin nyo dito, nasa kabilang side yung ating concentration ng mas maraming ulan. Kung nandito po yung ating low pressure system, by this time, ito po ay sa Lunes, kung nandito yung ating sirkulasyon, ito po yung inflow ng habagat niyan or southwest monsoon. So mostly yung ating concentration ng mga pag-ulan ay nandito sa Visayas, particularly Western Visayas at Palawan area at Mimaropa. So yan po yung ating mga pag-ulan na pwedeng magpaba. Dahil widespread po yan, dulot ng ating habagat or southwest monsoon. So hihila po ng moisture ito ating binabantayang sama ng panahon. Darating na Tuesday, ayan, magpapatuloy pa yan sa mga susunod na araw. So ito yung kadalasan nating na-experience kapag panahon ng habagat. Although minsan nga, kagaya nitong senaryo na ito, na hindi nagla-landfall yung ating sama ng panahon or hindi sumasabit sa ating landmass, nagpapalakas ba ito ng habagat or southwest monsoon. Kasabay po ng pag-akyat nitong ating babantayang sama ng panahon in the next few days, sa susunod na linggo, mas aakyat din po yung ating axis ng habagat. So mag-start yan, maka-apekto dito sa Visayas, yung inflow ng hangin natin, Mimaropa, sa darating na Wednesday hanggang Thursday, paakyat ng paakyat po yan habang umaakyat yung ating sama ng panahon. So mag-ready po tayo sa susunod na linggo sa mga possible na pag-ulan na dulot ng ating habagat or southwest monsoon. So hindi lang po sa Visayas, by midweek next week, so yan, aakyat na rin po yung ating axis ng pag-ulan dulot ng ating enhanced habagat dahil do sa ating low pressure system. So ito ay areas na ng Bicol Region, Calabarzon, kasama rin po dyan yung Metro Manila, and then mostly itong western section ng Luzon. So given na umakyat yung ating sama ng panahon. So halos parehas din po yan ng ibang mga computer models na nagpapakitang possible na umakyat itong tatawagin natin, if ever lumakas nga, ay Bagyong Auring. Ayan. Sa senaryo na ito, pag umakyat yung ating sama ng panahon, although if hindi nga yan maglandfall, mag-e-enhance po yan ng mga Flooding inducing rains o mga pag-ulan na posibleng magpabaha mostly dito sa western section ng ating bansa. Ito ay midweek din, next week. So again, yan. Buong Visayas, Mimaropa, and Calabarzon. So habang umakyat yan, sasama rin po sa kanya yung axis ng ating habagat. So paghandaan po natin yan sa susunod na linggo. Sa ngayon, ito po ay isang low pressure area pa lamang na nagdadala ng mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Although scattered o kalat-kalat pa rin yung ating mga pag-ulan, may mga times na tumitigil po ito, mag-ready at maghanda pa rin po tayo at mag-ingat dahil if ever meron tayong mga thunderstorms na nararanasan, kagaya nitong mga to, yung mga high clouds na yan, mga kulay pula, mga kapal na kaulapan, pwede pa rin po yan magpabaha at magdulot ng mga flash floods at landslides, especially sa mga low-lying areas. So mag-ingat pa rin po tayo dyan. And sa susunod na linggo nga, habang lumalakas itong ating system, kasabay ng paghila niya ng habagat, paghandaan din po natin ang mga posibleng widespread rains o malawakang pag-ulan na maaaring idulot ng enhanced habagat. So yan muna ang ating pagtalakay dito sa ating binabantayang sama ng panahon. Antabayanan nyo yung ating update dito sa mga susunod pang mga araw. So babantayan natin ito habang lumalakas at nagde-develop in the next few days. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.